What's up mga idol? May panibagong videos na naman tayo. Matagal-tagal din bago tayo nakapag-upload mga idol dahil sa busy-busyhan tayo sa ating work. Ito, panoorin nyo mga idol. Malaking tulong to sa inyo. Ano mga idol? Tumutulo yung langis. Pag hindi nag-ano kasi mga idol, medyo barado na ng filter natin. Kita mo naman pag barado na. Oh. Ang mangyari kasi niyan, nakakaigop na siya ng langis dito sa breather. Gawa nung hindi na siya maka-igop mga idol dahil barado na nga to. Kaya yan. At saka meron din ganito mga idol, umaapaw din yung pupunta rin yung langis pag sobra din yung langis nyo. Kailangan pag nagsukat kayo ng gauge ng langis natin, kailangan nakababa to mga idol ha. Kailangan nakababa yung dalawang gulong bago nyo sukatin nyo. Kasi pag ganito, kala nyo kulang, pero yung pala, hindi. Pag nakasinteristan, kala nyo kulang, yung pala nakasinteristan. Kailangan nakababa yung gulong natin bago nyo sukatin nyo ng langis. May dapat pa kayo malaman mga idol tungkol naman ito sa giwang ng ating motor mga idol. Bakit gumigiwang ang ating motor? Lalong pag dumaan kayo sa bago espalto yung kalsada, yung kinalkal, na parang pumapaling ang motor nyo. Baka marami na kayong pinalitan mga idol, ganun pa rin. Ang dami nyo na pinalitan. Pag nagpalit na kayo ng bushing, nagpalit na kayo ng shock, halos napalitan nyo na lahat, pero ganun pa rin yung motor nyo, gumigiwang pa rin. Sasabihin ko sa inyo mga idol kung ano yung kailangan yung ano na dapat nyong malaman talaga. Gumastos na kayo ng malaki, hindi nyo alam, yun lang pala ang problema mga idol. Pinapit na rin tayo mga idol tungkol doon sa giwang ng bushing. Bushing natin dito sa ano, sa pivot. Bukod doon mga idol, siyempre napalitan mo ng bushing, napalain mo na kung ano-ano nang ginawa nyo sa mga ano, yung pala may simple lang na dapat yung gawin. Kaya ang iba dyan, may nagawa tayo, ang dami niya napalitan mga idol, pero ganun pa rin, gumigiwang pa rin yung motor niya, pumapaling pa rin. Yung pala, napakasimple lang ng sira mga idol. Kailangan nyo talaga unang yung gawin bago kayo magpalit ng mga busing-busing o kaya shock. Sabihin ko sa inyo mamaya mga idol ano yung ano.
Mga idol. Oh.
Oh my God.
Ito na kasi mga idol, bali nagkulang kasi tayo ng isa. Kaya nagtumabingi ito. Medyo may tama na kasi ito ng konti, kaya yan oh. Bali magpapalit tayo, tatlo lang. Ito kasi 12 gram, ito 13. Siyempre bago kayo magpalit nito mga idol, titingnan nyo yung ano, kung bilog pa ba siya. Pag bilog, kapag tabingi na, palitan nyo na mga idol. Yan. Dami nakuha ko. So, okay pa mga idol, bagong palit lang kasi ito eh. Ito yung mga idol yung pinaano natin. Banding lang ito mga idol ah. Ayan. Medyo ano siya mga idol. Medyo hindi siya ganong katulad nung original talaga. Medyo madulas. May groove pa to mga idol ah. Ayan oh. May groove yung bell natin. Pero parang madulas pa rin siya. Ayan oh. Kaya ang ginagawa ko niya mga idol, ano natin yan, mga idol, ating lining. Itong gagawin natin mga idol. Ngayon sasabihin ko na sa inyo mga idol, kung bakit nga pa gumigiwang yung motor natin. Alam niyo kung ano yung pinaka-importante. Bukod doon sa mga bushing, shock, pa-align, tapos ganun pa rin yung nangyari sa motor nyo, gumigiwang pa rin. Ito yung dapat nyong unahin pag-check up mga idol, yung gulong nyo. Kaya ko nasabi mga idol na ano, gulong ang problema, titingnan nyo muna. Kasi pag yung ang gulong nyo, madulas na, lalo na sa unahan, gumigiwang na yung mga idol, lalo na doon sa kinakalkal na kalsada bago ispaltuhin, yung pag-ispalto, kinakalkal, gumigiwang yung motor nyo. Madulas na yung gulong nyo, pudpud na yung gulong nyo, talaga, kaya gumigiwang. Pero kung makapal naman ang gulong nyo mga idol, tapos gumigiwang, tipos na po yan, palit na kayo ng tipos bearing. Ang unang-unang mga idol, mas maganda, kapag may budget naman kayo, yung branded na ilagay nyo mga idol sa unahan nyo. Dag na rin yun sa safety natin. Subok-subok yung mga idol, hindi gumigiwang yun. Pag yung branded na makapit yung gulong nyo, hindi gumigiwang.
Na ano natin yung mga idol, talagang tinis drive natin kasi may nagpagawa dito sa akin na ang dami niya nang napalitan mga idol. Halos lahat na napalitan na yan, kulang na lang motor.
What? Bro, I'm out, man.
Kaya tingnan mo yung gulong na ito mga idol, oh. Tutok mo yan. Tingnan mo yung tatak ng gulong, yan oh. Pirelli yan mga idol, oh. Yan oh, Pirelli. Unahan. Kahit mahal, at least paano, subok naman siya mga idol. Makapit. Tapos yung hulihan ko, hindi siya parehas Pirelli mga idol ha. Kung gusto nyo makatipid, importante sa unahan, i-branded nyo na mga idol. Yung makapit na gulong ang ano nyo. Ang hulihan ko mga idol, ano na to, quick lang itong hulihan. Ang importante mga idol, yung unahan. Kailangan hindi madulas yung unahan natin. Kailangan makapit. Malaking bagay yung mga idol pag yung hindi madulas yung unahan nyo. Lalo na sa mga araw-araw na bumibiyahe. Kung nagtitipid naman kayo, unahan lang yung papalitan nyo. Pero kung may budget naman kayo, pwede namang mas maganda, hulihan at saka unahan na palitan nyo ng branded. Malalaman mo yan mga idol pag dumaan ka sa kinalkal na simento bago ispaltuhin. Gumigiwang o nagpumapaling yung motor natin. Yun na po yun mga idol ang sakit mo. Palitan ng gulong mo dahil madulas na. Pag nakapagpalit ka naman, sure ball na sa tipos bearing na po yan mga idol.
Sana mga idol nakatulong sa inyo ang kunti nating tips para sa inyong mga motor. Pa-subscribe na lang para mapanood nyo ang ating mga bagong videos. Salamat mga idol.